Naitanong mo na ba sa iyong sarili bakit tila mas madalas tayong nakaupo ngayon kumpara noong tayo'y mas bata pa? Hindi ba't dati, halos araw-araw tayong abala sa paglalakad, pagpunta sa iba't ibang lugar, o kaya ay simpleng paglilibang sa labas ng ating mga tahanan? Marami sa atin ang nakaranas nito. Ang bawat hakbang ay bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay. Ngunit sa paglipas ng panahon, tila nagbabago ang ating mga gawi. Mas madalas tayong nananatili sa loob ng bahay, at ang ating mga paglalakad ay bumabawas. Sa ating video ngayon, pag-uusapan natin ang isang mahalagang paksa. Bakit nga ba mas kakaunti ang ating paglalakad habang tayo'y tumatanda? Hindi ito para maghanap ng sisi o magdulot ng pangamba, bagkus, ito ay isang pagkakataon upang mas maunawaan natin ang ating mga sarili at ang ating mga katawan. Ang layunin natin ay magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa iba't ibang dahilan kung bakit nababawasan ang ating paglalakad. Mula sa mga pagbabago sa ating katawan hanggang sa mga impluwensya ng ating kapaligiran at maging ang ating mga sariling desisyon, titingnan natin ang iba't ibang anggulo. Sa seryeng ito ng mga video, tatalakayin natin ang ilang mahahalagang punto. Ating pag-uusapan ang mga pagbabago sa ating katawan, paano nakakaapekto ang ating edad sa ating lakas, kasukasuan, at pangkalahatang pakiramdam ng ating katawan. Mga kondisyong pangkalusugan, ano-ano ang mga karaniwang karamdaman na maaaring maging dahilan ng pagbagal ng ating paglalakad. Ang impluwensya ng ating kapaligiran, paano nakakaapekto ang ating pamayanan, ang ating mga tahanan, at ang ating pang-araw-araw na gawain sa ating pagiging aktibo. Ang papel ng ating isipan at damdamin, paano nakaapekto ang ating kalooban, motibasyon, at pananaw sa ating kagustuhang gumalaw. Mga praktikal na solusyon at tips, ano ang maaari nating gawin upang manatiling aktibo at masigla sa ating edad. Kaya, kung ikaw ay nagtataka kung bakit tila bumabagal ang iyong mga hakbang, o kung nais mong malaman ang mga paraan upang manatiling aktibo at malusog, samahan mo kami sa paglalakbay na ito. Manatili kang nakatutok hanggang sa dulo ng ating video na ito dahil mayroon kaming ilang mahahalagang tips para sa ating mga senior citizen. Simulan natin sa mga pagbabago sa ating katawan habang tayo'y tumatanda. Hindi natin maikakaila na sa paglipas ng mga taon, may ilang mga pagbabago tayong nararanasan. Ito ay isang natural na bahagi ng buhay at mahalagang maunawaan natin kung paano ito nakakaapekto sa ating kakayahang maglakad. Isa sa mga pangunahing pagbabago ay ang paghina ng ating mga muscle. Tandaan mo, noong kabataan natin, halos walang tigil tayong tumatakbo at naglalaro. Ang ating mga muscle ay malalakas at handang gumalaw anumang oras. Ngunit habang tayo'y tumatanda, natural na humihina ang ating mga muscle, lalo na kung hindi natin ito regular na ginagamit. Parang isang makina na kapag hindi ginagamit, unti-unting nanghihina. Ang paghina ng mga muscle, lalo na sa ating mga binti at balakang, ay maaaring maging dahilan kung bakit mas nahihirapan tayong tumayo mula sa pagkakaupo, o bakit mas madali tayong mapagod sa paglalakad. Parang nawawalan ng puwersa ang ating mga binti, ika nga. Halimbawa, marahil napapansin mo na mas matagal ka nang nakakapaglakad-lakad sa palengke noon, na halos hindi ka napapagod. Ngunit ngayon, kahit maikling distansya pa lang, nararamdaman mo na agad ang pagod sa iyong mga binti o likod. Ito ay maaaring dahil sa paghina ng ating mga muscle. Bukod sa paghina ng mga muscle, mahalaga rin nating pag-usapan ang ating mga kasukasuan. Ang ating mga kasukasuan ang nagdurugtong sa ating mga buto, at ito ang nagpapahintulot sa atin na gumalaw ng malaya. Isipin mo na parang mga bisagra ito sa ating katawan. Noong bata tayo, ang mga bisagra na ito ay maayos at makinis ang galaw. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang mga kasukasuan na ito ay maaaring makaranas ng ilang pagbabago. Maaaring magkaroon ng pagkasira sa cartilage, ang protective layer na pumapalibot sa mga buto. Ito ang maaaring magdulot ng pananakit, paninigas, at pamamaga, mga kondisyon na kilala natin bilang arthritis o rayuma. Kapag nakararanas tayo ng pananakit sa ating mga kasukasuan, lalo na sa ating mga tuhod, balakang, o paa, natural lamang na umiwas tayo sa paglalakad. Sino ba naman ang gustong maglakad kung ito ay nagdudulot ng kirot, hindi ba? Nakakaranas ka ba minsan ng pananakit sa iyong mga tuhod o balakang kapag ikaw ay naglalakad o pagkatapos mong maglakad? Kung hindi ka nag-iisa, maraming sa ating edad ang nakararanas nito. At ito ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit maaaring bumaba ang ating antas ng paglalakad. Isa pa sa mga pagbabagong maaaring makaapekto sa ating paglalakad ay ang ating balanse. Habang tayo'y tumatanda, maaaring magbago ang ating pakiramdam ng balanse. Maaaring ito ay dahil sa mga pagbabago sa ating paningin, sa ating inner ear, ang bahagi ng ating tainga na responsable sa balanse, o maging sa ating nervous system. Kapag hindi na tayo kasing sigurado sa ating balanse, maaaring maging mas atubili tayong maglakad, lalo na sa mga hindi pantay na lugar o sa madilim na kapaligiran. Ang takot na mahulog ay maaaring maging isang malaking hadlang sa ating pagiging aktibo. Isipin mo na lang, kung dati ay kampante kang naglalakad sa kahit anong uri ng bangketa, ngayon ay maaaring mas gusto mo na lamang na manatili sa patag at maayos na daanan. O kaya naman, maaaring mas gusto mong may nakaalalay sa iyo kapag ikaw ay naglalakad. Hindi rin natin dapat kalimutan ang tungkol sa ating enerhiya. Marahil napapansin mo na hindi ka na kasing sigla noong iyong kabataan. Mas madali kang mapagod at mas nangangailangan ka ng mas maraming pahinga. Ito ay bahagi rin ng natural na proseso ng pagtanda. Kapag mas madali tayong mapagod, maaaring mas piliin na lamang nating magpahinga sa bahay kaysa lumabas at maglakad. Lalo na kung ang ating paglalakad ay walang partikular na layunin, tulad ng simpleng paglilibang lamang. Kung dati ay masaya kang naglalakad-lakad sa parke para lang magpahangin, ngayon ay maaaring mas gusto mo na lamang umupo sa balkonahe at doon magpahinga. At ang panghuli sa ating pag-uusap tungkol sa mga pagbabago sa ating katawan ay ang ating paningin. Sa paglipas ng panahon, ang ating paningin ay maaaring lumabo o maaaring magkaroon tayo ng iba't ibang problema sa mata tulad ng katarata o glaucoma. Ang malabong paningin ay maaaring magpahirap sa atin na makita ang ating dinadaanan, lalo na sa gabi o sa mga lugar na hindi gaanong maliwanag. Ito ay maaaring magdulot ng pangamba na matapilok o madapa, kaya mas pinipili na lamang nating manatili sa mga lugar na pamilyar tayo at kung saan tayo ay mas komportable. Kung kaya, makikita natin na maraming mga pagbabago sa ating katawan ang maaaring mag-ambag sa kung bakit mas kakaunti ang ating paglalakad habang tayo'y tumatanda. Ang paghina ng ating mga masel, ang pananakit sa ating mga kasukasuan, ang pagbabago sa ating balanse, ang mas mabilis na pagkapagod, at ang paghina ng ating paningin, lahat ng ito ay may papel na ginagampanan. Ngunit tandaan natin, mga kaibigan, na ang pag-unawa sa mga pagbabagong ito ay ang unang hakbang. Sa mga susunod nating mga video, tatalakayin natin ang iba pang mga dahilan kung bakit maaaring nababawasan ang ating paglalakad at higit sa lahat, magbibigay tayo ng mga praktikal na tips kung paano natin mapananatili ang ating pagiging aktibo at masigla sa ating mga gintong taon. Pagtutuunan natin ng pansin ang isa pang mahalagang aspeto, ang ating kalusugan. Mayroong iba't ibang mga kondisyon o karamdaman na maaaring maging sanhi kung bakit mas bumababa ang ating paglalakad habang tayo'y tumatanda. Hindi ito nangangahulugang lahat tayo ay magkakaroon ng mga karamdamang ito, ngunit mahalagang malaman natin ang mga ito upang mas maunawaan natin ang ating mga sarili at ang ating mga pangangailangan. Una na rito ang arthritis o rayuma. Nabanggit na natin ito kanina, ngunit mahalagang pag-usapan natin ito ng mas malalim dahil ito ay isa sa pinakakaraniwang dahilan ng pananakit at paninigas ng mga kasukasuan sa ating edad. Kung ikaw ay nakararanas ng arthritis sa iyong mga tuhod, balakang, o iba pang mga kasukasuan, maaaring maging napakahirap at masakit ang paglalakad. Ang bawat hakbang ay maaaring magdulot ng kirot, kaya natural lamang na mas piliin mong manatili na lamang sa bahay at iwasan ang paglalakad hanggat maaari. Isipin mo na lang kung ang iyong tuhod ay namamaga at masakit. Kahit ang pagtayo mula sa upuan ay maaaring maging mahirap, lalo na ang paglalakad papunta sa tindahan o sa ibang bahagi ng iyong bahay. Ang sakit na ito ay maaaring maging hadlang upang tayo'y makagalaw ng malaya. Ang isa pang maaaring makaapekto sa ating paglalakad ay ang mga problema sa ating puso at baga. Ang ating puso at baga ay mahalagang bahagi ng ating katawan na nagbibigay sa atin ng enerhiya upang makagalaw. Kung ang ating puso o baga ay hindi gumagana ng maayos, maaaring makaramdam tayo ng pagkahapo o hirap sa paghinga kahit sa simpleng paglalakad lamang. Kung ikaw ay madaling hingalin kahit sa maikling distansya lamang, maaaring ito ay isang senyales na mayroong problema sa iyong puso o baga. Sa ganitong sitwasyon, natural lamang na bawasan mo ang iyong paglalakad upang hindi ka na mahirapan sa paghinga. Halimbawa, kung dati ay kaya mong umakyat sa hagdan ng walang kahirap-hirap, ngunit ngayon ay kailangan mo nang huminto at magpahinga sa bawat ilang baitang, maaaring ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong kumonsulta sa iyong doktor. Hindi rin natin dapat kaligtaan ang diabetes o ang sakit sa asukal. Marami sa ating mga nakatatanda ang mayroon nito. Ang diabetes ay maaaring magdulot ng iba't ibang komplikasyon sa ating katawan, kabilang na ang problema sa ating mga nerve at daluyan ng dugo, lalo na sa ating mga paa.
Ang mga problema sa nerve sa ating mga paa ay maaaring magdulot ng pamamanhid, panghihina, o kaya'y pananakit. Maaari rin itong maging sanhi ng pagkawala ng pakiramdam sa ating mga paa, kaya hindi natin agad mapapansin kung tayo'y nasugatan o nagkaroon ng problema. Kung hindi natin nararamdaman ang ating mga paa ng maayos, maaari tayong matapilok o masugatan ng hindi natin namamalayan. Ito ang dahilan kung bakit ang mga taong may diabetes ay maaaring mas maging maingat sa kanilang paglalakad at maaaring mas piliin na lamang ang manatili sa loob ng bahay kung hindi sila sigurado sa kanilang kapaligiran. Ang isa pang kondisyon na maaaring makaapekto sa ating paglalakad ay ang stroke. Ang stroke ay nangyayari kapag naputol ang daloy ng dugo sa ating utak. Depende sa kung aling bahagi ng utak ang naapektuhan, ang stroke ay maaaring magdulot ng panghihina o paralisis sa isang bahagi ng ating katawan, kabilang na ang ating mga binti. Kung ang isang tao ay nakaranas ng stroke at naapektuhan ang kanyang binti, maaaring mahirapan siyang maglakad o kaya'y maaaring kailanganin niya ang tulong ng isang tungkod, walker, o wheelchair upang makagalaw. Ang paglalakad ay maaaring maging isang malaking hamon pagkatapos ng isang stroke. Marami rin sa atin ang nakakaranas ng mga problema sa paningin, tulad ng katarata o glaucoma, na nabanggit na rin natin kanina. Ang malabong paningin ay hindi lamang nakakaapekto sa ating kakayahang makita ang ating dinadaanan, kundi maaari rin itong makaapekto sa ating balanse at magdulot ng takot na mahulog. Kapag hindi natin makita ng malinaw ang ating kapaligiran, mas magiging maingat tayo sa ating mga hakbang. Maaaring mas piliin nating lumakad lamang sa mga lugar na pamilyar tayo at kung saan maliwanag ang ilaw. Ang takot na mahulog ay maaaring magresulta sa mas kaunting paglabas natin ng bahay at mas kaunting paglalakad. Hindi rin natin dapat baliwalain ang epekto ng labis na timbang o obesity. Ang sobrang bigat sa ating katawan ay naglalagay ng karagdagang pressure sa ating mga kasukasuan, lalo na sa ating mga tuhod at balakang. Ito ay maaaring magdulot ng pananakit at kahirapan sa paglalakad. Kung ikaw ay mayroong labis na timbang, maaaring mas madali kang mapagod at mas mahirapan kang huminga habang naglalakad. Ang pagdadala ng sobrang bigat ay parang nagdadala ka ng mabigat na backpack saan ka man pumunta, kaya natural lamang na mas piliin mong magpahinga na lamang. Ilan lamang ito sa mga karaniwang kondisyong pangkalusugan na maaaring maging dahilan kung bakit mas kakaunti ang ating paglalakad habang tayo'y tumatanda. Mahalagang tandaan na hindi lahat tayo ay magkakaroon ng mga karamdamang ito, at ang bawat isa sa atin ay mayroong sariling karanasan at kalagayan. Ang mahalaga ay maging mapanuri tayo sa ating sariling katawan at kumonsulta sa ating doktor kung mayroon tayong nararamdamang kakaiba o kung mayroon tayong mga alalahanin tungkol sa ating kalusugan. Ang maagang pagtuklas at paggamot sa mga kondisyong ito ay maaaring makatulong upang mapanatili natin ang ating kakayahang gumalaw at maging aktibo. Kaya, tulad ng ating nakita, maraming iba't ibang mga kondisyong pangkalusugan ang maaaring makaapekto sa ating paglalakad. Mula sa arthritis hanggang sa mga problema sa puso, baga, diabetes, stroke, paningin, at maging ang labis na timbang, Lahat ng ito ay maaaring maging dahilan kung bakit mas pinipili nating manatili na lamang sa bahay. Titingnan naman natin ang ating kapaligiran at kung paano ito nakakaapekto sa ating kagustuhang maglakad. Mayroon bang mga hadlang sa ating komunidad na nagpapahirap sa atin na maging aktibo? Madalas nating hindi napapansin, ngunit ang ating paligid ay may malaking impluwensya sa ating pang-araw-araw na buhay, kasama na ang ating kagustuhang maglakad. Isipin natin ang iba't ibang lugar kung saan tayo nakatira at gumagalaw. Ang ating komunidad, ang ating mga tahanan, at maging ang panahon, lahat ng ito ay maaaring magdikta kung gaano tayo kaaktibo sa paglalakad. Una sa lahat, pag-usapan natin ang kaligtasan. Kung ang ating komunidad ay hindi ligtas, maaaring mas piliin natin na lamang manatili sa loob ng ating mga tahanan. Kung mayroon tayong naririnig na mga balita tungkol sa krimen o kung madilim at walang gaanong tao sa ating mga kalsada sa gabi, natural lamang na maging mas maingat tayo sa ating paglabas. Halimbawa, kung dati ay nakaugalian mong maglakad-lakad sa inyong lugar pagkatapos kumain ng hapunan, ngunit ngayon ay mas naging madalas ang mga insidente ng pagnanakaw o kaguluhan, maaaring mas piliin mo na lamang na manatili sa loob ng bahay para sa iyong seguridad. Ang kaayusan ng ating mga kalsada at bangketa ay isa ring mahalagang bagay. Kung ang ating mga bangketa ay sira-sira, may mga butas, o kaya ay puno ng mga bagay na nakaharang, maaaring maging mapanganib ang paglalakad. Maaari tayong matapilok, madulas, o mahirapan sa pagdaan. Tandaan natin na sa ating edad, mas mataas ang ating panganib na mabalian ng buto kung tayo'y mahuhulog. Kaya, kung ang ating kapaligiran ay hindi pedestrian-friendly, maaaring magresulta ito sa mas kaunting paglalakad. Pag-usapan naman natin ang layo ng mga lugar na ating gustong puntahan. Kung ang ating mga pangunahing pangangailangan, tulad ng tindahan ng pagkain, parmasya, o simbahan, ay malayo sa ating mga tahanan, maaaring maging mahirap ang paglakad doon, lalo na kung tayo ay mayroon ng mga limitasyon sa ating paggalaw. Kung kailangan mong bumili ng iyong mga gamot sa parmasya na ilang kilometro ang layo, at wala kang sariling sasakyan o hindi maaasahan ang pampublikong transportasyon, maaaring mahirapan kang makarating doon sa pamamagitan lamang ng paglalakad. Hindi rin natin maaaring baliwalain ang epekto ng panahon. Sa ating bansa, madalas nating nararanasan ang matinding init o kaya'y malakas na ulan. Sa mga ganitong kondisyon, maaaring hindi maging kaaya-aya ang paglalakad sa labas. Kung sobrang init, maaari tayong makaramdam ng pagkahapo at dehydration. Kung naman ay malakas ang ulan, maaaring maging madulas ang mga daan at mas maging delikado ang paglalakad. Kaya, sa ganitong mga panahon, mas malamang na piliin natin na lamang manatili sa loob ng ating mga tahanan. Ang kalidad ng hangin ay isa ring maaaring maging hadlang sa ating paglalakad. Kung ang hangin sa ating lugar ay marumi dahil sa polusyon, maaaring hindi magandang ideya ang maglakad-lakad sa labas, lalo na kung tayo ay mayroong mga problema sa paghinga. Ang paglanghap ng maruming hangin ay maaaring makasama sa ating kalusugan, Kaya mas mabuting iwasan natin ang paglalakad sa mga lugar na mataas ang antas ng polusyon. Ang kakulangan sa mga pasilidad na sumusuporta sa mga naglalakad ay isa rin maaaring maging problema. Kung walang sapat na mga upuan o pahingahan sa mga pampublikong lugar, maaaring mahirapan tayong maglakad ng malayo dahil wala tayong mapwestuhan kung tayo'y mapapagod. Gayon din, kung walang maayos na mga rampa para sa mga gumagamit ng wheelchair o mga may kahirapang maglakad sa hagdan, maaaring maging limitado ang hindi lamang pisikal ang ating kapaligiran, kundi pati na rin ang ating sosyal na kapaligiran. Kung wala tayong mga kasama sa paglalakad o kung wala tayong nararamdamang suporta mula sa ating komunidad upang maging aktibo, maaaring mawalan tayo ng motibasyon na lumabas at maglakad. Minsan, ang simpleng pagkakaroon ng isang kaibigan o kapitbahay na kasama sa paglalakad ay maaaring magbigay sa atin ng lakas ng loob at motibasyon upang maging mas aktibo. Sa inyong palagay, ano sa mga nabanggit nating ito ang pinakamalaking hadlang sa inyong paglalakad sa inyong komunidad? Mahalagang pag-isipan natin ang mga bagay na ito. Dahil kung alam natin ang mga hadlang sa ating kapaligiran, maaari tayong maghanap ng mga paraan upang malampasan ang mga ito o kaya ay humingi ng tulong sa ating komunidad o sa ating lokal na pamahalaan upang gumawa ng mga pagbabago. Kung kaya, ating nakita na ang ating kapaligiran ay may malaking papel sa ating pagiging aktibo. Mula sa kaligtasan ng ating komunidad hanggang sa kaayusan ng ating mga kalsada, ang layo ng mga lugar na ating gustong puntahan, ang panahon, ang polusyon, ang kakulangan sa mga pasilidad, at maging ang ating sosyal na kapaligiran. Lahat ng ito ay maaaring makaapekto sa ating desisyon kung tayo'y maglalakad o hindi. Tatalakayin naman natin ang isa pang mahalagang aspeto, ang ating isipan at damdamin. Paano nakaapekto ang ating kalooban, motibasyon, at pananaw sa ating kagustuhang gumalaw? Ang ating mga iniisip, ang ating nararamdaman, ang ating motibasyon, at ang ating pananaw sa buhay, lahat ng ito ay maaaring makaapekto kung gaano tayo kaaktibo sa pisikal, kasama na ang ating paglalakad. Una, pag-usapan natin ang motibasyon at interes. Kung wala tayong motibasyon o hindi natin nakikita ang kahalagahan o kasiyahan sa paglalakad, malamang na hindi natin ito gagawin ng madalas. Tandaan mo noong bata tayo, halos araw-araw tayong naglalakad dahil mayroon tayong mga pupuntahan, paaralan, mga kaibigan, mga laro sa labas. Mayroon tayong layunin sa ating paglalakad. Ngunit habang tayo'y tumatanda at maaaring nababawasan ang ating mga responsibilidad o mga aktibidad sa labas, maaaring mawala rin ang ating natural na motibasyon sa paglalakad. Ano ba ang nagbibigay sa iyo ng motibasyon para maglakad? Mayroon ka bang gustong puntahan o mayroon ka bang gustong makamit sa pamamagitan ng paglalakad? Ang pagkakaroon ng isang layunin, kahit gaano pa ito kaliit, tulad ng paglalakad papunta sa hardin para diligan ang mga halaman o paglalakad para bumili ng pahayagan, ay maaaring makatulong upang mapanatili ang ating motibasyon. Ang takot at pagkabalisa ay maaari ring maging malaking hadlang sa ating paglalakad. Nabanggit na natin kanina ang takot na mahulog, lalo na kung tayo ay mayroon ng mga problema sa balanse o kung ang ating kapaligiran ay hindi ligtas. Kung ikaw ay nakaranas na ng pagkahulog noon, maaaring magkaroon ka ng takot na maulit ito. Ang takot na ito ay maaaring maging dahilan upang mas piliin mo na lamang na manatili sa loob ng bahay, kung saan pakiramdam mo ay mas ligtas ka. Ang depresyon at kalungkutan ay maaari ring makaapekto sa ating kagustuhang gumalaw. Kung tayo ay nakararamdam ng labis na kalungkutan o kawalan ng pag-asa, maaaring mawalan tayo ng enerhiya at interes sa mga bagay na dati nating gustong gawin, kasama na ang paglalakad. Ang paglalakad ay maaaring makatulong upang mapabuti ang ating kalooban, ngunit kung tayo ay nakararanas ng matinding kalungkutan, maaaring mahirap para sa atin na magsimula at lumabas ng bahay. Ang ating paniniwala sa ating sariling kakayahan o self-efficacy ay mahalaga rin. Kung hindi tayo naniniwala na kaya nating maglakad ng hindi nahihirapan o nasasaktan, malamang na hindi natin ito susubukan. Kung iniisip mo na agad kang mapapagod o mananakit ang iyong tuhod kapag ikaw ay naglakad kahit maikling distansya lamang, maaaring hindi ka na magkakaroon ng gana pang subukan. Ang ating mga gawi at pang-araw-araw na routine ay mayroon ding malaking impluwensya. Kung ang paglalakad ay hindi bahagi ng ating regular na gawain, maaaring hindi natin ito agad maisip na gawin. Kung ang iyong pang-araw-araw na buhay ay umiikot lamang sa pag-upo sa harap ng telebisyon o paggawa ng mga gawaing bahay sa loob lamang, maaaring hindi na maisama ang paglalakad sa iyong routine. Ang ating mga relasyon sa ibang tao ay maaari ring makaapekto sa ating paglalakad. Kung tayo ay mayroong maraming kaibigan o miyembro ng pamilya na aktibo at naghihikayat sa atin na lumabas at gumalaw, mas malamang na tayo rin ay maging aktibo. Ang pakiramdam ng pagiging konektado sa iba at ang pagkakaroon ng mga kasama sa ating mga aktibidad ay maaaring magdagdag ng kasiyahan at motibasyon. Ano-ano sa inyong mga iniisip o nararamdaman ang maaaring pumipigil sa inyo na maglakad ng mas madalas? Mahalagang kilalanin natin ang ating mga sariling mga panloob na hadlang. Dahil kapag naunawaan natin ang ating mga takot, ating mga kawalan ng gana, o ating mga negatibong paniniwala, mas magiging handa tayong harapin at lampasan ang mga ito. Kung kaya, ating natuklasan na hindi lamang ang ating katawan at ang ating kapaligiran ang nakaapekto sa ating paglalakad, kundi pati na rin ang ating isipan at damdamin. Ang kawalan ng motibasyon, ang takot at pagkabalisa, ang depresyon at kalungkutan, ang kakulangan sa tiwala sa sarili, ang kawalan ng gawi, at ang ating mga relasyon sa iba, lahat ng ito ay may mahalagang papel. Ngayon, dumako na tayo sa pinakamahalagang bahagi, ang mga praktikal na solusyon at tips kung paano natin mapananatiling aktibo ang ating mga sarili at kung paano natin mahihikayat ang ating sarili na maglakad ng mas madalas. Hindi man natin maiiwasan ang ilang mga pagbabago sa ating katawan, kalusugan, o kapaligiran, marami pa rin tayong maaaring gawin upang patuloy na tamasahin ang mga benepisyo ng paglalakad. Narito ang ilang mga mungkahi na maaaring ninyong subukan. Magdahan-dahan at makinig sa inyong katawan. Huwag nating pilitin ang ating mga sarili kung tayo'y nakakaramdam ng sakit o pagkapagod. Ang mahalaga ay ang regular na pagkilos, kahit na ito ay maikli lamang sa simula. Magsuot ng komportable at siguradong sapatos. Ang ating mga sapatos ay mahalagang suporta sa ating mga paa. Siguraduhin ito ay tama ang sukat, may sapat na suporta sa arko, at hindi madulas. Subukang magsimula sa maikling paglalakad. Kung matagal na tayong hindi nakakapaglakad ng regular, maaari tayong magsimula sa 5 o 10 minuto lamang sa isang araw, at unti-unti nating dagdagan ang tagal at distansya habang lumalakas ang ating katawan. Isipin ang paggamit ng walking aid kung kinakailangan. Kung nakararamdam tayo ng kawalan ng balanse o nangangailangan ng suporta, ang paggamit ng tungkod o walker ay maaaring makatulong upang tayo'y maging mas tiwala at ligtas sa ating paglalakad. Mag-ehersisyo ng regular upang palakasin ang ating mga muscle. Kahit hindi direktang paglalakad, ang mga simpleng ehersisyo sa bahay tulad ng pagtayo at pag-upo mula sa upuan, o ang pag-angat ng ating mga binti habang nakaupo ay maaaring makatulong na palakasin ang ating mga muscle sa binti at balakang. Para sa ating kalusugan, kumonsulta sa ating doktor. Kung mayroon tayong anumang kondisyong pangkalusugan, mahalagang makipag-usap tayo sa ating doktor tungkol sa kung ano ang ligtas at naaangkop na antas ng pisikal na aktibidad para sa atin. Maaari silang magbigay ng mga espesyal na rekomendasyon o mga pag-iingat na dapat nating tandaan. Sundin ang payo ng ating doktor. Kung tayo ay mayroong arthritis, diabetes, o iba pang kondisyon, mahalagang sundin natin ang ating mga gamutan at ang mga payo ng ating doktor kung paano natin maaaring mapamahalaan ang ating kondisyon habang tayo'y nananatiling aktibo. Maging maingat sa ating mga hakbang. Kung tayo ay may problema sa paningin o balanse, mahalagang maging mas maingat tayo sa ating paglalakad. Tingnan nating mabuti ang ating dinadaanan at iwasan ang mga lugar na madulas o hindi pantay. Magdala ng anumang kinakailangang gamit. Kung tayo ay mayroong iniinom na gamot o kung kailangan natin ang ating inhaler, siguraduhin dala natin ito sa ating paglalakad. Maging alerto sa mga senyales ng ating katawan. Kung nakakaramdam tayo ng pananakit, pagkahilo, o hirap sa paghinga habang tayo'y naglalakad, dapat tayong huminto agad at magpahinga. Para sa ating kapaligiran, humanap ng mga ligtas at kaaya-ayang lugar para maglakad. Maaari tayong maghanap ng mga parke, mga subdivision na may maayos na bangketa, o mga covered walkways kung saan tayo maaaring maglakad ng ligtas at komportable. Iangkop ang ating paglalakad sa panahon. Kung sobrang init o sobrang lamig, maaaring mas mainam na maglakad sa loob na lamang ng bahay o sa isang mall. Kung umuulan, magdala tayo ng payong o maghintay na huminto ang ulan. Ayusin ang ating tahanan upang maging mas ligtas para sa paglalakad. Siguraduhin walang mga bagay na maaaring makasagabal sa ating dinadaanan at siguraduhin mayroon tayong sapat na ilaw. Humingi ng suporta sa ating komunidad. Maaari tayong makipag-ugnayan sa ating mga kapitbahay o sa ating lokal na pamahalaan upang hilingin ang pagpapabuti ng ating mga bangketa, ang paglalagay ng mas maraming upuan sa mga pampublikong lugar, o ang pagpapataas ng seguridad sa ating komunidad. Para sa ating isipan at damdamin, magtakda ng mga makatotohanang layunin. Hindi natin kailangang magsimula sa paglalakad ng malalayong distansya agad-agad. Ang mahalaga ay magtakda tayo ng maliliit na layunin na kaya nating maabot, at unti-unti natin itong dagdagan habang lumalakas ang ating loob at katawan. Maghanap ng kasama sa paglalakad. Ang paglalakad kasama ang isang kaibigan, miyembro ng pamilya, o isang grupo ay maaaring maging mas masaya at nakapagpapasigla. Maaari rin tayong sumali sa mga senior citizen clubs o walking groups sa ating komunidad. Gawing kawili-wili ang ating paglalakad. Maaari tayong maglakad sa iba't ibang lugar upang makita ang iba't ibang tanawin, o kaya ay makinig ng musika o audiobook habang tayo'y naglalakad. Iugnay ang paglalakad sa ating mga interes. Kung gusto natin ang gardening, maaari tayong maglakad papunta sa ating hardin araw-araw. Kung gusto natin ang pamamasyal sa mall, maaari tayong maglaan ng oras para maglakad doon. Magbigay ng gantimpala sa ating sarili. Pagkatapos ng isang matagumpay na paglalakad, maaari tayong bigyan ang ating sarili ng maliit na gantimpala, tulad ng pag-inom ng ating paboritong tsaa o ang pagbili ng isang maliit na bagay na ating gusto. Maging positibo at maging mabait sa ating sarili. Hindi araw-araw ay magiging perpekto. May mga araw na maaaring hindi tayo makapaglakad ng mas mahaba kaysa sa dati. Ang mahalaga ay huwag tayong mawala ng pag-asa at patuloy nating subukan. Tandaan natin, mga kaibigan, na kahit sa ating edad, ang paglalakad ay nananatiling isang napakagandang paraan upang mapanatili ang ating kalusugan at sigla. Hindi lamang ito nakakatulong sa ating pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa ating mental at emosyonal na kapakanan. Ang bawat hakbang na ating ginagawa, gaano man ito kaliit, ay isang hakbang tungo sa isang mas malusog at mas aktibong buhay. Kaya, hikayatin natin ang ating mga sarili na bumangon, lumabas, at maglakad. Ang ating katawan at isipan ay magpapasalamat sa atin. At narito na tayo sa dulo ng ating paglalakbay. Sa loob ng ilang mga bahagi, ating tinalakay ang iba't ibang dahilan kung bakit maaaring nababawasan ang ating paglalakad habang tayo'y tumatanda. Ating pinag-usapan ang mga pagbabago sa ating katawan, ang iba't ibang kondisyong pangkalusugan, ang impluwensya ng ating kapaligiran, at ang mahalagang papel ng ating isipan at damdamin. Nakita natin na maraming mga bagay ang maaaring makaapekto sa ating kagustuhang gumalaw. Mula sa natural na paghina ng ating mga masel at ang pananakit ng ating mga kasukasuan, hanggang sa mga hamon na dala ng ating kalusugan, ang kaligtasan at kaayusan ng ating kapaligiran, at maging ang ating sariling mga iniisip at nararamdaman. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, mahalagang tandaan natin na ang paglalakad ay nananatiling isang napakahalagang bahagi ng isang malusog at makabuluhang buhay, lalo na sa ating edad. Ito ay isang simpleng paraan upang mapanatili ang ating lakas, mapabuti ang ating balanse, mapangalagaan ang ating puso, at maging ang ating kalooban. Nawa ang ating pag-uusap sa mga nakaraang bahagi ay nagbigay sa inyo ng mas malalim na pag-unawa sa inyong sarili at sa mga hamon na maaaring hinaharap ninyo. At sana rin ay nakapagbigay ito ng inspirasyon sa inyo upang hanapin ang mga paraan upang manatiling aktibo sa abot ng inyong makakaya. Alin sa mga senyales na ating tinalakay ang inyong nakilala sa inyong sarili? Marahil ay mayroon kayong naranasan sa mga pagbabago sa katawan, o kaya ay mayroon kayong pinagdadaanan sa inyong kalusugan o kapaligiran. Ano man ito, tandaan ninyo na hindi kayo nag-iisa. Maging mahinahon at mapagmahal tayo sa ating mga sarili. Ang bawat isa sa atin ay mayroong sariling bilis at sariling kakayahan. Ang mahalaga ay ang patuloy nating pagsisikap na pangalagaan ang ating kalusugan at ang ating kakayahang gumalaw. Maglaan tayo ng ilang sandali ngayon upang pag-isipan ang ating sariling mga gawi sa paglalakad. Mayroon ba tayong maaaring baguhin o pagbutihin? Kahit gaano pa kaliit ang hakbang, ang mahalaga ay ang ating pagpupursige. Kaya, mga kaibigan, magsimula tayo ngayon. Gawin natin ang isang maliit na hakbang, kahit gaano pa ito kababa, upang pangalagaan ang ating sarili sa hinaharap. Maaari itong simpleng pagtayo at pag-unat ng ating mga katawan, o kaya ay ang paglabas ng bahay para sa isang maikling paglalakad sa ating bakuran. Maraming salamat po sa inyong pananatili at panonood sa seryeng ito ng mga video. Sana ay mayroon kayong napulot na kaalaman at inspirasyon. Kung ang video na ito ay nagbigay sa inyo ng kaginhawaan o bagong pananaw, isaalang-alang po ninyong ibahagi ito sa inyong mga mahal sa buhay o sa inyong mga kaibigan na maaaring nangangailangan din nito. At kung nais ninyong patuloy na makatanggap ng mga ganitong uri ng video na may layuning magbigay kaalaman at suporta, huwag po kayong mag-atubiling mag-subscribe sa ating channel. Tandaan po natin, ang bawat hakbang ay mahalaga. Magtulungan tayo at magbigayan ng lakas ng loob sa ating paglalakbay tungo sa isang mas malusog at mas aktibong pamumuhay. Hanggang sa muli nating pagkikita.